Nahulog sa bangin sa Cagayan de Oro ang isang truck na naghatid ng mga gamit pang eleksyon. Isa po ang patay. Sa litratong ito, kita ang nakatagilid na truck. Bumangga pa ito sa pader. Kinumpirma ng COMELEC ang aksidente. Ayon sa Cagayan de Oro Police, nag-deliver ang truck ng mga election paraphernalia sa tatlong lugar sa Bukidnon. Pagbalik nito sa Cagayan de Oro, nagkaaberya ang brake ng truck. Nasagi nito ang isang tricab hanggang sa nahulog sa bangin ang nasabing truck.
Sa sanhi o pinagmulan nitong sunog nga sa isang voting center dyan sa Dadangla sa bayan ng Bangued sa Abra. Pero ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nangyari ang sunog kung kailan malapit na ang eleksyon. Kaya ito ang tinitingnan ng komisyon na maaring o mayroong kinalaman sa eleksyon ang motibo dito sa insidente.
Ella, so far sa isinagawang final testing at sealing sa mga automated counting machine o ACM dito sa probinsya ng Bulacan, wala naman silang natanggap na report na aberya sa mga polling center. Maghahantay na lang sila, kami ang tayo hanggang mamayang hapon kung merong mga report na mga makina na kailangang palitan bago dumating itong nalalapit na eleksyon ay maayos na ito agad-agad.
Sinimulan na ang deployment ng mahigit 3,000 force multipliers kahapon sa Negros Oriental kaugnay ng paparating na midterm elections. Pangunahing babantayan nila ang mga lugar na may banta sa seguridad tulad ng Guihulngan City at La Libertad na nasa red category dahil sa presensya ng New People's Army. Isinailalim kasi sa COMELEC control ang Negros Oriental noong 2023 barangay and SK elections bunsod ng matinding away sa politika.
Nagpadala na na through electronic mail ang pamunuan ng Commission on Election o COMELEC Masbate sa Maselco kahapon May 6. Pero hanggang ngayon ay wala pang natatanggap na tugon ang komisyon sa power supply provider dito sa isla. Layo ng COMELEC Masbate na mabigyan ng sapat na supply ng kuryente ngayon nasa panahon ng eleksyon sa isla. Nakalakip din sa liham na kahilingan ng komisyon na maiwasan ang power interruption mula kahapon May 6 hanggang sa Proclamation Day.
Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Ibinasura ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 ang apela ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa dalawang judge na humahawak sa kanyang kaso. Giit ng defense team, dapat mag-excuse o bumitiw sa paglilitis ng kaso sina Judge Reine Alapini Gansou at Judge Socorro Flores Liera dahil sa anilay perceived bias laban kay Duterte.
Kasama rin daw ang dalawang judge sa mga nag-aproba sa preliminary investigation laban sa dating Pangulo.
At dyan sa Abra kung saan itinuturing na may matinding labanan ng politika. Dahil nga dyan, Ella, patuloy ang ginagawang hakbang ng Philippine National Police sa paglalatag ng seguridad sa buong bansa para makamit ang isang tapat, maayos at mapayapang eleksyon. Sa ginanap na command conference kahapon sa Camp Crame, sinabi ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang huling operational timeline para sa election security at pinaalalahanan ang iba't ibang unit tungkol sa kanilang mahalagang papel.
Hindi ko talaga masagot diyan. Subukan natin pagkatapos ng eleksyon. Pagkatapos natin mag-assess sa nangyari na eleksyon, na midterm elections, we need to think of a strategy para sa susunod na eleksyon. And itong 2025 election ang pinaka malapit na eleksyon sa 2028 na pwedeng pag-aralan.
Ayon kay VP Sara, ang Pangulo ang umano'y nagpahintulot sa pag-aresto sa kanyang ama at ang paglipat nito sa International Criminal Court o ICC.
Dapat talaga managot ang Pangulo ng Pilipinas because he allowed a foreign entity, a foreign organization to interfere with our national sovereignty. Kasi hindi naman mangyayari lahat yon kung walang approval ng Pangulo. Yung tinatawag natin na rendition, no? Yung pagkidnap o pagkuha ng isang citizen sa loob ng bayan yeah, at dalhin siya sa isang foreign jurisdiction para ipakulong doon. Hindi mangyayari yan kung walang approval ng president.
Kaugnay nito na unang sinabi na ni Pangulong Marcos Jr. na ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ay alinsunod sa commitment ng Pilipinas sa Interpol. Samantala, inatasan na ng Office of the Ombudsman sina Department of Justice Secretary Crispin Remulla, Criminal Investigation and Detection Group Director, Police Major General Nicolas Torre III, Philippine National Police Chief, Police General Rommel Francisco Marbil, Department of the Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, at si Special Envoy on Transnational Crime Marcos Lacanilao na magsumite ng kanilang counter-affidavit kaugnay ng reklamong inihain ng Senate Committee on Foreign Relations hinggil sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Inihayag ng PNP ABSE Group na nasawi ang 29 anyos na biktima dahil sa blunt force trauma sa kanyang ulo at spinal cord. Habang ang 4 na taong gulang na batang babae naman ay binawian rin ng buhay dahil sa blunt force trauma sa kanyang ulo at lower left extremities. Sa ngayon ay nakaburol na ang dalawang biktima sa Hagonoy, Bulacan at Lipa City, Batangas.
Di tinanggap ni Jimmy Pascua ang apology letter ng babaeng motovlogger na kanyang nakaalitan sa isang rough road sa Zambales at naging viral kamakailan. Anya, hindi sinsero ang paghingi ng tawad ng dalaga. Dahil dito, itutuloy ng kampo ni Pascua ang pagsasampa ng kaso sa vlogger. Ayon naman sa hepe ng LTO Intelligence and Investigation Division, hindi ititigil ang isinasagawang administrative investigation kahit pa umamin na si Yana sa kanyang kasalanan.
Paabutin po namin sa korte.
Oh, so magsasampa po kayo ng reklamo?
Opo. Kasi yung sinabi ng kapatid ko na tanggalin na yung video, hindi pa rin tinatanggal. Kaya kakasuhan na lang po namin.
Sir, ibig sabihin hindi niyo po ba tinatanggap yung apology kanina?
Hindi po. Kasi hindi naman siya nagsasalita eh. Problema.
Considering that these are minors, they were forced to work. They were recruited from the provinces at napakataas ng presyo ng kanilang pangangailangan. Kung kaya pasok ito dun sa death bondage. Walang safety gear. You look at the video, kawawa yung mga bata, the minority of age.
Formal nang inanunsyo ng Philippine Military Academy Top 10 ng Siklab Laya 2025 o sundalong isinilang na kasangga at lakas ng ating bayan para sa kalayaan. Sa isinagawang kapihan sa PMA, inanunsyo ng 266 cadets ang magtatapos sa Siklab Laya Class of 2025 na kinabibilangan ng 212 na lalaki at 54 na babaeng kadete. Mula sa naturang bilang, 133 ang inaasahang magiging bahagi ng Philippine Army, 71 sa Philippine Navy at 58 naman sa Philippine Air Force. Hinirang na top-notcher si Cadet First Class Jesse Ticar Jr. na isang anak ng vendor sa Quezon City at may ama na isang person with disability. Sinabi nito na naging inspirasyon ang kanyang mga magulang sa pagkahubog niya bilang isang kadete at leader.
Binigyan diin ni Canadian Prime Minister Mark Carney na hindi pinagbibili ang Canada sa kanyang unang opisyal na pakikipagpulong kay US President Donald Trump sa White House. Nanalo si Carney noong April 28 sa platapormang tumututol sa mga patakaran ni Trump, lalo na sa bagong taripa laban sa Canadian products. Bagaman mainit ang issue, naging magaan ang tono ng kanilang pag-uusap kung saan kapwa nagbigay pugay ang dalawang lider. Sinabi ni Carney na layunin ng kanyang administrasyon na palawakin ang merkado ng Canada sa labas ng Amerika habang pinapalakas ang relasyon sa larangan ng ekonomiya at seguridad.